Nagkakaroon na ba ng mga pagbabago ngayon sa mga disyerto? Natutupad na ba yung mga propesiya na sinasabi ng Bibliya? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Nakikita natin na sa panahon natin ngayon, marami ng mga imposible ang nagiging posible. Kung titingnan natin, maraming iba't ibang mga dahilan kung bakit nangyayari yon. Isang dahilan kung ba't yun nangyayari kasi po, tayo ngayon ay nasa mga huling araw na. So dahil tayo ngayon ay nasa mga huling araw na, marami tuloy mga nangyayari ngayon ang minsan hindi maipaliwanag. Sobrang dami ng propesiya na galing sa Bibliya ang nangyayari na sa panahon natin ngayon. Kitang-kita naman sa mga nangyayari sa paligid natin ngayon at sa mga naririnig nating mga balita, walang duda na tayo ngayon ay nasa mga huling araw na. Dahil sa mga kakaibang nangyayari sa paligid natin ngayon, marami tuloy ang mga tao na papatanong papaano nangyari yon, bakit nangyari yon, at ano ang ibig sabihin ng mga bagay na yon. Isa sa kakaibang nangyari sa ating mundo ngayon ay yung pagkakaroon daw ng mga damo at halaman sa disyerto. Alam naman natin na ang disyerto ito ay mainit na lugar at walang mga tumutubo dito na kahit anumang mga halaman o damo. Pero kung titingnan natin, merong disyerto na tinutubuan na ngayon ng mga halaman at damo. Ang ilang bahagi ng disyerto sa Saudi Arabia ay nagkaroon ng isang kakaibang pagbabago kasunod ng mga malalakas na ulan. Makikita na yung dating tuyong-tuyong lupa ay bigla na lang naging makulay na kulay berde. So dahil sa pagbabago na yan na nangyari doon sa disyerto, nakita tuloy sa satellite ng NASA na yung isang bahagi ng disyerto ay naging kulay berde. Noong mga nakaraang taon, sinasabi ng NASA na malaki na raw yung pinagbago ng ilang mga disyerto sa ating mundo. Kasi nga may ilang parte ng disyerto sa ating mundo ang nagiging kulay berde na. Ayon sa NASA, ito daw ay dahil sa climate change. May mga larawan na pinapakita na yung camel kumakain na siya ng damo na yun ay dating disyerto. Na dahil nga sa mga pag-ulan, nagiging kulay berde yung ilang parte ng disyerto. So ibig sabihin nun, kapag nagpatuloy pa yung pag-uulan doon sa Middle East, malaki yung possibility na mas magkaroon pa ng mga pagtubo ng mga puno at halaman doon sa disyerto. Kung titingnan nga natin, dahil sa climate change, maraming mga lugar sa Middle East ang inuulan at binabagyo na. Na yun nga po, unusual na mangyari doon sa kanilang lugar. So kapag nagpatuloy po yung mga pag-uulan sa Middle East, sinasabi na maraming mga disyerto doon ang magkukulay berde. Nakita natin na merong malaking ginampanan yung nature para yung ilang mga disyerto sa ating mundo ay maging kulay berde. Pero mga kapatid, bukod dyan, meron din ginagampan ng role yung mga tao para maging kulay berde yung ilang parte ng disyerto. Meron kasing ilang mga project doon sa Saudi at sa ibang mga bansa na yung disyerto gusto nila maging berde. Kumbaga nagtatanim sila ng ilang mga halaman at puno doon para hindi manatiling disyerto yung lugar na yon. Dahil nga sa climate change na nangyayari, gumagawa ng paraan yung mga tao para magkaroon din ng mga halaman at puno sa disyerto.
Dahil sa pagiging berde ng ilang mga disyerto sa Middle East, marami tuloy tao ang mga namangha. At hindi lang yon, sila ay nagtaka sa nangyari dahil nga ito ay napaka-imposibleng mangyari. May ilang mga tao na nagpunta mismo doon sa lugar na yon para makita mismo yung pagbabago na nangyari doon sa disyerto. Kumalat din yung ilang mga picture at video sa social media at marami rin mga tao ang namangha dahil nga yung isang disyerto ay naging kulay berde. Dahil sa nangyari na yan, marami tuloy mga tao ang nagsasabi na yung propesiya sa Biblia ay natutupad na raw. Ngayon, meron nga ba talagang sinasabi yung Biblia na pagdating ng panahon, yung disyerto ay magiging kulay berde? Basahin natin yung Isaiah chapter thirty-five verse one to two. Muling sasaya ang ulilang lupain na matagal ng tigang. Mamumulaklak ang mga halaman sa disyerto. Ang disyerto ay aawit sa tuwa. Ito ay muling gaganda tulad ng mga bundok ng Lebanon at mamumunga ng sagana tulad ng Carmel at Sharon. Mamamasdan ng lahat ang kaluwalhatian at kapangyarihan ni Yahweh. Yung binasa natin na yan ay hindi pa nangyayari. So ibig sabihin, isa yung propesiya at mangyayari yan pagdating ng panahon. Ngayon, mangyayari po yan kapag yung ating Panginoong Kristo ay bumalik na sa pangalawang pagkakataon dito sa ating mundo at kapag siya ay naghari na sa loob ng isang libong taon. Yung nangyayari ngayon sa disyerto na nagkakaroon nga ng puno, halaman at mga damo, bagamat hindi pa yan yung propesiya na sinasabi ng Biblia, na yun nga yung binasa natin, pero mga kapatid, sa pamamagitan ng pangyayari na yan, yan yung nagsasabi sa atin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ibig sabihin, unti-unti nang natutupad yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia. Dahil nga sa climate change, nakikita natin na marami na rin pagbabago sa kalikasan natin ngayon. Yung mga bagay na hindi nangyayari noon, nakikita natin nangyayari na sa panahon natin ngayon. Kasi nga mga kapatid, nasa mga huling araw na tayo. Kaya yung pagiging berde ng mga disyerto, totoo po yan. Sinabi na yan ng Biblia, libong taon na yung nakalipas. Ngayon, bukod sa pagtubo ng mga puno, halaman at mga damo sa disyerto, sinasabi rin ng Biblia na pagdating ng panahon, yung disyerto, yung tuyong lugar na ito, ay magkakaroon din ng mga tubig. Yan din po ay mangyayari kapag yung ating Panginoong Kristo ay bumalik na sa pangalawang pagkakataon. Basahin natin yung Isaiah chapter thirty-five verse six to seven. Mula sa kaparangan ay aagos ang tubig at dadaloy sa disyerto ang mga batis. Ang nakakapasong buhanginan ay magiging isang lawa. Sa tigang na lupa ay bubukal ang tubig. Ang dating tirahan ng mga asong gubat ay tutubuan ng tambo at talahib. So, kung titingnan natin, parang napaka-imposible na mangyari to, na magkaroon ng katubigan sa disyerto. Kasi nga, kung titingnan natin, tuyong-tuyo yung lugar na ito. Pero mga kapatid, malinaw sinabi ng Biblia, mangyayari po iyan. Ngayon, may ilang mga nagsabi na sa panahon natin ngayon, nagaganap na rin yan, na nagkakaroon na ng mga tubig sa disyerto. Pero mga kapatid, muli sasabihin ko sa inyo, hindi pa po yan yung sinasabi ng Biblia. Kung sinasabi nga nila, may mga tubig na sa disyerto. Mangyayari pa lamang yung mga bagay na yan kapag yung ating Panginoong Kristo ay bumalik na sa pangalawang pagkakataon, kapag siya ay naghari na dito sa ating mundo.
Nakikita natin na sa panahon natin ngayon, walang imposible. Lalo na nga kapag yung ating Panginoong Kristo ay bumalik na sa pangalawang pagkakataon. Dito makikita po natin na yung ating Panginoong Kristo, meron siyang kapangyarihan sa kalikasan. Kahit anong gusto niyang gawin sa kalikasan ay pwedeng mangyari. Na kahit na yung disyerto ay magkaroon ng tubig at mga halaman. Kasi nga, siya yung manlilikha. Ibig sabihin niyan, meron siyang kapangyarihan at authority dito sa ating kalikasan na talagang hindi maipapaliwanag ng kahit sino paman. Kasi pagdating ng panahon, kapag naghari na yung ating Panginoong Kristo, hindi lang po yung ekonomiya ng ating mundo yung magiging maayos. Pati po yung kalikasan natin. Bagamat may climate change na nangyayari sa panahon natin ngayon, aayusin din ng ating Diyos yan. Tanging yung ating Panginoong Kristo lamang yung makakapag-ayos ng mga nangyayari sa kalikasan natin. Kasi nga, siya yung naglikha. Kaya pagdating ng ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon, magiging maayos yung lahat sa ating mundo. Nawa nga yung mga verse na yan na binasa natin at yung nangyayari ngayon na yung disyerto nagiging berde, nawa nga mga kapatid, yan yung magpaalala sa inyo na walang imposible sa Diyos. Kaya niyang gawin yung lahat. Na kahit na dumadaan kayo sa mga matitinding pagsubok ngayon sa inyong mga buhay, merong kayang gawin yung Diyos dyan. Kahit parang imposible na mangyari yung iniisip nyo, pero mga kapatid, tandaan nyo, walang imposible sa Diyos. Yung disyerto nga pwedeng maging berde at magkaroon ng mga tubig. Papaano pa kaya yung mga problema na pinagdadaanan mo? Kaya rin gumawa ng Diyos ng himala sa buhay mo sa kabila ng mga pinagdadaanan mo. Tandaan mo kapag nakikristo ka, maraming ipaparanas sa iyo yung Diyos na hindi mo pa nararanasan before. Ibig sabihin niyan, pagpapalain ka ng ating Panginoong Diyos kapag ikaw ay sumunod sa ating Panginoong Kristo. So wala pong duda yan mga kapatid, maraming mga kamanghamanghang bagay ang ipapakita sa inyo ng Diyos kapag kayo ay nagtiwala sa ating Panginoong Kristo. Kung ano man po yung mga bagay na wala kayo, kung ano man po yung mga pangangailangan nyo sa buhay, kaya rin pong ibigay ng Diyos para sa inyo yan. Dahil walang imposible sa Kanya. Kung iniisip nyo ngayon, napaka-imposible, mga kapatid, basahin nyo yung Bible. Marami na mga imposible ang ginawang posible ng ating Diyos. Dahil siya ay makapangyarihan sa lahat. So sa buhay nyo po, mararanasan nyo rin po yan, yung mga imposible na magiging posible kung kayo ay magtitiwala at mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.